Ang magkaibigang sina Moymoy at Allan, more than 5 years nang na-addict sa extreme activities.
Una muna, typical na traveler lang ako, mahilig mag-beach, gano'n, or gimmick dito, gala doon. Then yung napanood ko sa TV and naging aware ako sa environment and parang yung gusto kong gawin hanggat bata pa ako, yung kaya kong gawin.
Love ko talaga sa mga extreme adventures is wall climbing. Nagta-try muna kami sa mga indoor walls, yung mga nakikita nyo sa mall, sa mga gyms. Tapos nung nakita ko medyo parang kulang to eh. Meron pa tong ikatatakot, ikagaganda. Doon kami nag-venture out sa outdoor adventures.
Nasubukan na nilang mag-bridge rappelling, zipline, at spelunking. Pero ang pinaka-favorite nila kung thrill din lang ang pag-uusapan, ang rock climbing.
Believe it or not, I can do rock climbing. <laughs> Hindi lang halata, yung sinasabi nila lagi. So pag nag-rock climb na ako, yung mga baguhan, na-inspire sila. Parang akin sa akin, nafu-fulfill naman ako na, uy, kaya nung ano, mataba na yun, bakit hindi ko kakayanin? You have to know na gusto mo talaga siya. Sa umpisa ka talaga nakakatakot. Kasi, honestly, takot ako sa heights. And you're rappelling it, you actually deal with heights. So para ma-overcome ko siya, gumagawa ko ng extreme activities like nagra-rappel ako sa yung 110 meters yung taas. Pero pag yung nandun ako sa time na yon, as masaya siya eh, yung thrill na hinahanap-hanap mo na nakukuha mo sa ganung adventure.
Kasama kasi dun sa risk yung element of fulfillment eh. Kumbaga, imbes na nasa control environment ka, kasama sa pag-overcome yun eh. Meron kasing sense of achievement kang nararamdaman eh.
Isa sa pinakamataas nilang naakyat ang isang bundok sa Bataan na 320 feet high. Halos katumbas ito ng isang 32-story building. Ahang taas!
There are some people who look for the high. One thing, sometimes they feel bored in life. Another thing is parang monotonous yung buhay. So naghanap sila ng way para ma-excite naman sa buhay. Isang reason pa, no, para mag-engage tayo sa thrill-seeking activities is minsan we want to face our fears. Kung meron tayong takot, we want to prove ourselves na kaya nating i-overcome.
At para ipakita ang kanilang routine and practice during a climb, isinama kami ng grupo ni Moy. Siyempre, ang una sa lahat, safety. Ropes, check. Slings, check. Carabiners, check. Belayers, check. Gymnast chalk, check. Gloves, check. Rock shoes, check.
And of course, harness. Check!
Tapos kinakabit mo siya, dapat medyo mahigpit siya na komportable ka pa rin. Kasi pag bumaligtad ka, pag maluwag, pwede siyang mahubad. And second, dapat nasa taas siya ng buto ng waist. Yung buto natin sa balakang, yung buto dito, nasa taas siya. Ito yung buto, kunyari, hindi siya sa taas, nasa waistline siya. Two fingers yung ano lagi, yung pwedeng kasya sa kanya.
Looks like we're all set. Let the climb begin. O take note lang mga kaaha. Lahat ng equipment na gamit nila Moymoy ay rated. Ibig sabihin, kalkulado ng mga ito kung gaano kalakas na puwersa lamang ang kaya nitong matagalan. Dahil sila na mismo ang nagkakabit ng kanilang anchors, kailangan muna nilang mag-free climb o umakyat ng walang safety harness. Nako! Di ba delikado yan, bro?
Mas madali yung wala kasi yung ruta namin mas simple. Pero mas mahirap yung meron ng rope kasi nakita niyo naman yung feature niya, talagang vertical na siya. So hindi ka na pwedeng hindi ka na makakaasa sa paa mo lang as for balance.
Tandaan, mga profesional lang maaring gumawa nito ha. Kaya huwag silang basta gayahin. Alam nyo ba na pati mga equipment na gamit nila ay bunga ng masusing pag-aaral? Ang rock climbing shoes ay gawa sa special rubber na mas makapit sa mga bato habang umaakyat. Ang chalk naman na ginagamit nila ay may magnesium carbonate na sumisipsip sa pawis ng mga kamay para nga naman di madulas ang pagkakakapit.
So yung magnesium carbonate ay tinatawag na gymnast chalk. And sometimes ginagamit din ng mga rock climbers natin because it absorbs moisture very well. Kaya napansin ninyo, especially sa mga gymnasts, pag gumagamit sila ng powder na gano'n, mas nakakaikot sila sa mga poles.
Pag narating na nila ang tuktok ng kanilang aakyatin, hahanap naman sila ng anchoring point na karaniwang malalaking bato o puno. After masecure ang kanilang anchor, maaari nang ihagis ang ropes pababa para maikabit na sa tao na aakyat.
Okay, rope!